Ayan po ang paligid. Ayun, sampalok, patay na rin yung sampalok. Sampalok po yun dati, oh. Yung puno na yan. Ito po mga akasya ay hindi na napuputulan. Dapat to, putulan to eh. Benta. Para yung kahoy dito magagamit pa ng mga gumagawa ng mga pinto, hamba, yan. Para po umusbong. Magbago yung ano niya. Eh, ayaw naman po paputol kasi presko raw po. Hindi nila alam, eh, naninira doon sa ilalim yung mga ko, ano, mga puntod. Okay guys, thank you for watching. Bye bye. God bless you po lahat. Happy Wednesday.